Ayan mga friend, buti wala nang ulan. Lakad-lakad lang kami dito. Pumunta ka, papunta kami ng palengke, pero nagpunta muna kami dito. Naglakad-lakad. Kasi nainip daw si Dodong. Ayan mga friend, si Dodong. Nainip daw siya sa bahay. Kaya nilabas ko siya. Naglakad-lakad muna kami dito. Para naman ay lagi lang kasi sa loob ng bahay. Kaya nainip sila. Ano? Dali na.
Na.
Ah, wag na doon na. Dali na kayo para maka ano na tayo. Mag alas kwatro na kaya. Yan, ang ganda ng gown niya, oh. Ang ganda ng gown.
Hmm.
Dali na. Ngayon lang ako nakapasok dito.
Ano
Uh-huh.
Ano yan? Yung mga ano?
Ano to dito, yung pilot? Ha?
Yung I love milk tea, ma.
Ayan. Alin?
I love milk tea.
Alin?
Ayun.
Lakad-lakad lang muna bago puntang palengke. Buti wala nang ulan. Dudong!
May meat burger pala dito mo.
Saan? Ay, oo. Ayan, oh.
Malayo pa.
Burger.
Bago, bago burger. Ano yan?
Yung alin?
Bago burger.
Ayan, Villonco daw to, sabi ng anak ko, mga friend.
Ngayon lang ako nakapasok dito.
May sago.
Kasi po ay lagi lang nasa work.
Coco pan ma.
Oo. Ang gusto ko yang yung tinapay ng ano yang, yung ano, bread to.
Hmm.
Sarap yang. Yang kukupan. Bread to. Ang gusto.
Grapefruit.
Ayan oh. Sarap. Ha? Wag na. Wala naman tayong bibilhin eh.
Yun ma.
Pagbalik natin, uwi, ag, uwi na tayo. Apunta muna tayo ng palengke.
May seven eleven ma.
Ah, mahal naman yun.
Punta tayo ma.
Saan?
seven eleven.
May music to.
Lamangganan dyan.
Yang, may music to yang. Kailangan eh, ano na lang ha.
Uy, lokal lamangganan dyan.
Eh,
Punta tayo seven eleven dong.
yan, may sago yang oh.
Ay, sago dong.
Eh, mute na lang ya ha.
Ano yung ano ma?
Saan banda yung school ng bata? Ano yang? Ay, yung Commonwealth yang. Yung Commonwealth na school.
Wala. Saan yung Commonwealth dong?
Ah, doon pa. Layo ha?
Saan yung Commonwealth dong? Saan yung lokal ng Commonwealth?
May aso pa oh. Laki ng aso.
Doon na tayo ma. seven eleven.
Na? Dali. Dali. Anong gagawin mo? Lokal ng manggahan. Saan banda yun dong?
Unahan.
Ha?
Kanya.
Ayan, pasok daw siya ng seven eleven.
Kaya one hundred.
Ayaw na ko nang pumasok. Ikaw na lang. Buti umaraw na siya, oh. Nawala ng ulan.
Hindi ako.
Yung alin?
May na one hundred.
Yan, napasok muna kami sa seven eleven. May binili lang yung anak ko. Ayan, si Dodong. Pinasyal ko mga friend. Nabuboring kasi si Dodong sa bahay lagi. Hmm. Kasi ayan, daming chocolate, oh. Ayan, chocolate, dami-dami. Ang daming chocolate. Ayun si Dodong, siya na lang magbayad. Siya ang pumila mga friend yan. Kung lagi lang ako may budget mga friend, gusto niyan siyang ilibang-libang, pasyal-pasyal si Dodong, kasi lang kulang sa budget. Kaya lagi lang nasa loob ng bahay. Nainip daw kasi po siya.
Cucumber, uh, iced tea.
Ano, nakalabas ka na? Di ka na nainip?
Hindi na.
Ha?
Hindi na.
Yan, nilabas ko lang yung anak ko, mga friends, si Dudong. Nainip siya sa bahay. Dito sa Pilot Quezon City, di ba riya?
Alam mo, picture mga mas ano ka lang mga sa pilot, ma.
Pilot Quezon City, to Ria, di ba riya?
Ha?
Pilot, Pilot Quezon City.
Anong pilot? Ay, nung hindi ko pinicture yung tibig.
Dito.
Ha?
Hindi ko pinicture yung tibig.
B P Kitchen?
Ano, tibig?
Ha?
Hindi ko pinicture yung tibig.
Tabi-tabi dong. May may sasakyan.
Yung pupunta ang pilot doon.
Buti nga wala ng ulan eh. Kasi kung umulan, nako, mahirapan tayo maglakad-lakad dito.
Saan yun? Sa ano? Sa ano? Sa Martan?
Saan ba yung lokal ng ano dong, Samaritan?
Nalagpasan natin.
Ah, doon lang ba yon?
Oo.
Doon, tabi doon.
Di ba nadaan sa Martan?
Ah, paligo tayo, ah, pakaliwa. Para punta na tayong palengke.
Malaylay pa yung pilot.
Layo-layo pa? Saan banda ba ang banda ang pilot?
Oo. Doon.
Ah, pa ganun pa.
Lalo pa rin eh.
Bartan na lang, ma.
Ah, layo. Layo na. Punta pa tayong palengke. Hmm.
Doon pa sa dulo yung pilot, oh.
O, di, di, pa ganun na lang tayo.
Uy, dito. Pwede dito.
Pakaliwa na lang tayo. O, may motor. Para punta na tayong palengke. Kasi mag alas kwatro na eh. Yan mga friend, punta na kami sa palengke. Dito na kami sa palengke. Bumili ako ng baboy, isang kilo. Yan ang palengke namin mga friend dito sa Commonwealth Market. Ah, pakihiwa. Pang, anong gusto niyo? Pang adobo? Pang adobo. Ito kami sa palengke. Naabutan kami sa ulan. Shout out sa lahat ng mga viewers. Yan, dito ang palengke namin sa Commonwealth Market. Ayan mga friend, malawak po to hanggang looban. Ayan, daming nagtitinda ng pork. Ayan.
Baba tayo doon tayo sa Manukan. Dahan-dahan kasi basa.
Ganda ng drumstick nila, ma'am.
Kami sa Manukan mga friend. Yung laman ang bilhin natin dong.
Ay, madam.
Yan na mga friend. Sa palengke.
Pastil ba?
Hmm?
Pastil.
Yung ano? Pang ano?
Duwang pas. one seventy.
Yung laman. Maulan. Bumili kami ng manok.
Ano ba gagawin mo doon sa manok?
Oh, isang kilo, one seventy-five.
Pipino ba? Bili ka pipino, ma?
Ah, sige.
Bili ka pipino?
Bakit? Ha? Ay, buo na lang, be. Wag na lang. Ayan na mga friend, nandito na kami sa highway. Pauwi na po kami mga friend. Ayan, highway na po. Ang kapilya namin. Sakay na kami ng motor. Yan, ang motor nag-antay na sa amin mga friend.